Taya, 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 oh, taya, taya, taya. Malaki puhunan ng bangka ngayon. Taya, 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 taya. Oh, taya, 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 taya.
Ay, pare! Ano yan?
Oh, taya, taya, taya na kayo, taya na kayo.
Ay, magandang laro yan ah.
Taya na kayo, oh.
Maganda. Ang dami puhunan, tol.
Mananalo tayo dito.
Taya na kayo.
Magaling ako sa color game eh.
Oo, lagi ko na lagi.
Ayan pa.
Madali lang kayo, madali lang manalo dito. Ayun, hulaan nyo lang kung saan nakalagay yung ano.
Lagi. Tol, sabi ako sa'yo, galing mo tumaya sa ganyan ay.
Sige, sige.
Taya kayo.
Ito, may 2,000. Sakto, may 2,000 pa ako
Paano, paano, paano?
Paano ang kanyan?
rito.
Hulaan nyo lang to.
2,000 pa to.
Ilalagay ko dito, wala naman daya to eh.
Okay.
Okay, ayun, madali lang manalo dito.
Isa-shuffle ko lang. Ngayon, kung saan kayo tataya, ulit nga.
Ulo mo sa... Ulit, ulit, ulit.
Sabay, sabay.
Tol, maganda ka na, maganda.
Ay, Cedric, sama ka kaya saan? Saba, saba, taya. Okay na. 5, 4, 3, 2, 1.
Taya, taya.
Oh, taya, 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 taya. Pare, kanina pa tayo dito. Walang ano.
Tara, sakto. Punta tayo doon.
Walang mananaya.
Sakto, may 2,000 pa ako dito.
Taya, oy, oy, taya, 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 taya,
Ano yan, pare?
Ay, ay.
Uy!
taya, taya.
Ano yan, ano yan?
Uy, sugal!
Maganda to, maganda to.
Magpapalaro kami ngayon eh.
Ay, maganda to ah.
Papalaro ka.
Oh.
Sakto, tol. Paldo tayo dito, gagi. Paldo tayo dito.
Paano yan, pare? Paano yan?
Eto, madali lang naman yung palaro namin
Sakto, may 2,000 ako.
Uy, sama ako dyan,
ngayon.
Sige, ano bang laro yan?
sama ako.
Sigurado, mananalo kayo dito. Tiwala lang kayo, ha?
Matik na yan. Oo.
Walang daya to.
Oo.
Ay, hulaan nyo lang kung saan ko ilalagay itong takip ng ano na to, ha?
Basic to, basic.
Hulaan nyo lang, hula lang, iikot ko lang, shuffle ko lang.
Basic yan.
Okay.
Sige, sige, sige.
Tapos pag kunwari, tumaya kayo dito sa ano, tapos wala dun yun, natalo kayo. Pero kapag nahulaan nyo, doble.
Oh,
Doble yung magiging
Sige, tataya ako dito.
ayos yan ah.
panalo nyo, ha?
Napakadali, tol, napakadali.
1,000 muna tayo, 1,000.
1,000, 1,000 dala. Oh, dala 1,000, 1,000.
Okay, 1,000 tayo. Sige, sige.
Huwag muna kayo tumaya, shuffle ko muna.
Sige, sige, sige.
O, sige, sige.
Napakadali naman yan. Para kang nagpatalo ng pera dyan. Mayaman na.
Taya, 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 taya.
Ito ang sikreto dyan.
Taya. Huwag mo gagalawin yan.
Pawak ako, pawak.
Swerte, papaswerte ko yan eh.
Dito tayo, dito tayo.
Papaswerte ng bangka yan eh.
Dito, pare.
Lagi
Sama na tayo dito.
Andyan
dito tayo.
Dito na.
yan, andyan.
Oo.
Panalo yan.
Dito.
Oo.
Kawawa ba? Kawawa yan.
Uy!
Ano kayo?
Paano yun?
Paano nangyari yun?
Paano nangyari yun?
Wala naman daya yan eh.
Kita ko nandito yun eh.
Hindi, sinapol ko naman na maayos ah.
Ulit, ulit, ulit.
Eh,
Inang yan.
Tayo
Kaya
sapa, sapa.
makabawi.
kayo, para makabawi kayo, dagdagan nyo kasi taya
Sapa. Pare,
Tayo na paano?
nyo.
ano, talasan yung mata nyo.
Alas, tignan natin. Paano niya shuffle?
Oh, ayan ah. Oh, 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 ilalagay ko dito ah.
Nandito, ah, nandito, pare.
Sige, sige, sige. Ayan, ayan.
Oh, ayan.
Tignan niyo guys.
Oh.
Tignan niyo. Guys, mautang ako.
Oh.
Ah, yari na yan.
Ito, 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 ito.
Dito na yan.
Ito yun, ito yun.
Dito na yan.
Oo, oh, kami dito ha.
Sigurado na yan.
Oo.
Ikaw.
Ayan, oh, wala
Lalaban
Wala na.
na.
ka eh.
Wala na,
Talo
Wala na, wala na, wala na
wala
na ako eh.
siya. Talo agad.
na, wala na.
Talo na ako to ha, sure ball.
Dito tayo, paldo.
Paano nangyari yun, pare?
Ano, pambayad ko ng kuryente yung gagi.
Ayusin nyo kasi yung pagpili nyo. Kasi naayos eh.
Cellphone, pwede ba? Cellphone. Cellphone? Pwede cellphone?
Pwede ba cellphone?
Sige, sige. Ano?
Si manager ko kasi ito eh.
Okay lang, okay lang. Ano pa? May utak na.
Lisensya.
Ay, kalahati lang.
Oh, yan, yan.
5,000 lang, 5,000.
Pare, 200 ng pera ko eh.
Okay na yan.
Wala na, wala na. Last money ko na ito.
Ay, 5,000 lang to ah. 5,000 lang yan. 5,000 lang.
Oo, pare, kita-kita ko yan.
5,000.
Nandun yan eh.
Ito, andito kanina.
Oh, ayun na.
Kita mo,
Ano kaya? Kita-kita kaya. Ay, puta na!
Tal!
Talo na naman!
Ay, nang yun.
Ano yun? Paano yun? Paano nangyari yun?
Wala, swerte kami. May papaswerte ako yung.
Hindi pa naman ano.
Inan to kasi.
Dito ka na eh.
Ah, wala, walang daya yan.
Andito yan, di ba?
Walang daya. Dadayain ko pa ba? Trop, tayo-tayo na lang magkakaano dito.
Kaya mo naman, pare.
Sabagay, larong tropa.
Dadayain ko pa kayo.
Ulit, ulit. May meron pa ako dito.
Ano? Taya pa, taya pa. Taya pa. Wala na ba?
Grabe yun.
Wala na?
Ilalagay ko na to.
Uy!
Wala na akong kwenta, ba?
Wala na?
5,000, 10,000 laman yung ano.
Ano ba yan? Wala na.